Yo. So kung matagal ka na nagmumotor, alam mo na na parte na ng pagmumotor natin yung mga ginagawa natin maintenance, no? So, bakit ay yung mga maintenance natin, yung mga bagay na o parts, pyesa na nalalaspag habang ginagamit natin yung motor. Kasama na dun yung nalalaspag, dumudumi, tulad ng mga langis, engine oil, gear oil. So dumudumi siya habang ginagamit natin yung motor. L P, air filter, throttle body. Yun. So, alam na natin na parte siya ng pagmumotor natin. Meron specific na odo, tinakbo yung motor. So, dapat nating linisin yung mga gamit na yan. So, sa dami ng parts na nililinis natin, merong mga nakakalimutan yung mga tao kung bakit napapabayaan yung motor. At isa na doon, yung sa center stand. Kasi sobrang daming senaryo na akong nakikita na nag-i-stack up yung center stand natin. Nag-i-stack up dahil hindi siya nalilinis, uh, prone siya sa dumi kasi nasa ilalim, pagka nabaha ka, unang-una yung center stand na sumasalo ng mga tubig. So, dapat nililinis din natin siya. So, ngayong araw, papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng center stand. At kung hindi naman kayo ganun kasi pag maglinis, um, merong paraan na mas mababawasan natin yung pagka-stack up ng center stand natin. So, yun yung stainless na parts. So, pagka stainless, um, hindi siya prone sa kalawang. So, mas less maintenance ang gagawin mo. Gagawin natin sa araw na to is palitan ko yung mga center stand ko, side stand ko ng stainless parts. So, ito yung mga gamit ko. Ito na. So, ito yung mga stainless parts na um, ipapalit ko, no? Stainless steel. So, ito. Yung sa center stand natin, um, titanium inox three oh four. Yung inox three oh four, uh, mas, parang mas kilala yan sa ano, stainless steel na tawag. So, A B vario P S X. Kung napansin nyo, iba yung pangalan dito. Itong vario, alam, ito yung click. P S X, ewan ko kung ano to. Sa itong A B, hindi ko alam kung anong motor yan sa ibang bansa. Pero ito is, um, galing kasi ito ng, hindi ko sigurado. Overseas lang nakalagay sa ano eh, sa Shopee. So, hindi ko alam kung anong bansa galing to. Pero hindi to sa Pinas. Malaysia siguro to. Yan. Pero ito yung center stand natin. So, wala namang kakaiba dito. Wala namang special. Um, stainless steel lang talaga siya. Saka yung brand niya. And titanium. So, ayan. Ito yung brand niya. Ayan. And titanium. So, normal na center stand lang din naman siya. Tapos, ito yung isa. Um, pinabili ko lang sa kaibigan ko. Galing, ito ay galing ng Vietnam. Special parts Takegawa. So, tinesting ko na to. Nakabit ko na to. Kasi, yung mga stainless steel na center stand na nilalabas sa market is pang version two. So, magkaiba yung butas ng saksakan ng sensor ng version two at ng version three. So, yung version two, ito, nasa gitna siya. Version three, um, nasa five o'clock. Kung isipin nyo, um, sa relo, bandang five o'clock na to. Ito, six o'clock.
Tapos, ito yung um, stock na center stand natin kung mapapansin nyo. Uh, ito, nandito yung butas niya sa gilid instead na nasa gitna. Yung mga version two nasa gitna. Version three nasa gilid, five o'clock. Ayan. So, same size lang din siya. Standard size. Ayan. Standard size. Yun lang. Dun lang nagkaiba sa dito. Sa saksakan ng sensor. O, pag bumili kayo nito, uh, pag bumili kayo nito, um, Takegawa special parts na side stand, meron na siyang kasamang spring, stainless na din. So, hindi siya kakalawangin. Saka, itong bolt sa sensor. So, ito yung inclusion nito pag bibili kayo. Um, so, meron akong five pieces nito. Uh, nab- nabili na yung dalawa. So, three pieces na lang yung natitira. Parehas to, lalagay ko yung link sa comment section. Link ng Shopee. So, ayan. Nga pala yung side stand na to, no? Kasi sa mga available dito sa Pinas. Kasi napansin ko lang wala pang merong um, ganito na nagtitinda seller. Saka mukhang premium itsura niya. Ayan. Ayan. Dahil sa branding, Takegawa. Yung footrest ko kasi Takegawa din to. Takegawa yung footrest ko. So, tinerno ko na rin yung side stand. Yun lang. Um, hindi na kaya mag-uwi ng kaibigan ko ng center stand kasi sobrang laki ng space na kakainin niya sa bagahe. Kaya bumili na lang din ako sa Shopee ng center stand. Pero ito, pinauwi ko lang. Meron pa akong three pieces nito. Um, kung gusto niyo mag-avail, nasa comment section yung link. Ng side stand, no? So, ayan yung ano. Ito yung sensor natin. Ito yung saksakan ng stand. Um, bale, meron ito yung bolts na para sa um, uh, side stand natin. Meron yung nut sa likod. Nakatusok yan na ganyan. Nakatusok siya na pa ganyan. Tapos merong nut sa likod. Pag tatanggalin nyo, luluwagan nyo muna yung nut. Saka nyo pipihitin to. Pero bago nyo magkaroon ng access dito, um, may nakalagay pang sensor dyan. Ayan, ganyan itsura niya. Tapos sa sensor, meron ulit siyang bolts. Ito na, ganyan. So, ayan. Ito yung pinaka-accessible. So, ito yung una nyong tatanggalin. Tanggal nyo yan. Pak. Sensor, tanggal. Access ng bolt sa likod. Dito. Saka nyo tatanggalin to. Ayan. So, ganun yun. Ngayon, ikakabit ko na natin to. Pakita ko sa inyo.
Tapos, ito palang um, sensor stand natin. Itatapat niyo itong butas na to. Ayan. Ito yung taga-trigger ng sensor kung mag kung safe na ba mag-on yung motor, natanggal na ba yung side stand. So, by default, nakaganyan yung ano niyan. Pag naka-side stand ka, ganyan yung itsura niyan. Tapos, kapag ka tiniklop mo na yung side stand mo, aangat to dito. Ayan. Aangat siya. Yun ay magti-trigger na pwede na mag-on yung motor. Pwede mo na siyang i-start. So, yun yung logic ng ano, sensor na to. So, kabit na natin. Ito to, no, binutasan ko lang to para mag-fit sa V three. Ayan. Tapos, kakabit ko na yung nut sa likod. Iaabang ko na kasi konti lang yung clearance niyan. Tingin ko lang yung nut sa, li sa loob, sa likod. Ano?
Napindot ko.
Maingat na. Ayan, so ayan. Low-low talaga siya. May play siya. Kaliwa kanan. Yung spring ang nagpapa-stable dyan. Pag kinabit na natin yung spring dito. So, yung sensor na muna. Putin ko ulit yung sensor. Puta, nahulog sa loob. Ayan. Yung sensor, yung butas dito sa pinabricate ko na butas. Para mag-fit na siya. So, ayan. Ganyan magiging forma nun. After ng sensor, ito naman yung bolts. Yung sensor pa, flower yung ano nito, yung pattern. Kaya kung gusto niyo, bili na lang kayo ng ng C N C o ng heng na para sa side stand. Side stand sensor. Ayan, kabit na natin yung spring. So itong spring, uh, may kawitan yan dito. Ilapit mo. May kawitan yan dito. Ayan. Tapos, gagamitin, na, gagamitin natin itong leverage para may pas, mahatak natin, tapos mapasok natin dito. Ako, ang diskarte dyan, papasok na to. Yung dulo niyan, ilalagay mo dito sa, sasangga mo dito sa side stand. Sa parang sabitan. Saka natin itutulak pababa. Igagan, ito, itutulak nito pababa, yung pwersa nito. Tulak niyo pababa. Tapos, sasama na tong spring sa dulo.
Yan. So, ganun yun. Ayan, okay na. Try natin kung aandar siya ng nakababa to. Ayan, naka-on na tayo. Ayan, pinipindot ko siya, hindi siya umaandar. Ngayon, itiklop natin. Hmm. Naka-on. Pipindutin ko na to. Okay, goods. Ganun kadali lang magpalit ng side stand. Sa center stand, medyo mahihirapan tayo kasi um, kailangan natin ng alalay. Or kahit yung sa side stand na lang yung gawin natin, ano, para, to, para lang tumayo yung motor. So, kabit na natin. Mapapanood itong video na to, no, uh, gusto nyo rin magtanggal ng center stand. Importante na, ito lang kasi yung ano niyan eh, yung lock niyan, yung access. Once na natanggal nyo na tong pin na to, ito ang tinuturo ko, bebend nyo lang naman yan. Once na natanggal nyo yan, pupukpukin nyo na tong ehe. Pero, dahan-dahan lang. Importante na huwag nyong puwersahin kasi yung ehe na yan, nakadikit yan sa makina nyo. Maraming nababasagan ng makina dahil nagpalit ng center stand. So, magdahan-dahan kayo. Especially kung stuckup na yung ano nyo, yung center stand nyo. Sobrang tagal na bago nyo nalinis. So, yun. Ingat lang kayo dyan. Nakikita nyo itong naka-usli na to. Ayan. Meron yan sa taas, meron yan sa baba. So, tik, uh, sikwatin nyo lang muna ng, ng um, flat screw. After nyo masikwat, um, pwede nyo yung i-plies. Tanggalin ko na nga muna itong ano, tambutso. <laughs> Wait lang. Tanggalin ko na yung tambutso ko. So, ito. Itutuwid nyo yan para maipasok nyo, para mahugot nyo sa dito, sa part na to. Kaya kailangan ituwid nyo yan, mga nakalak na yan. Ayan, parang ganyan. Ito na yung pinakalock ng center stand natin. Basta kailangan mapagdikit nyo yung dalawang dulo para magkasya siya pag hinugot natin.
Ayan. So, ayan, may washer. Tapos ito, um, pupukpukin na natin to. Pero kailangan hindi na siya naka-center stand. So, iala, i-alalay nyo na kagad yung side stand nyo sa ilalim. So, tatanggalin ko na sa center stand. Stand na tayo. Um, gamitin ko na lang tong stand ng camera ko para pakita ko sa inyo kung paano ang gagawin kong pagtanggal. Uh, ako, ang gamit ko lang. Kung may rubber mallet kayo, rubber mallet. Pero ako, ito ang gamit ko. Saka ito. Ayan. Umurong na siya, pwede din siyang hugutin. Sa kabila. Ayan, ito yung itsura niya sa kabila. Ito yung umurong na part. Ayan. Ayan. So, medyo nagbi-build up na yung dumi. Lalo kung binaha kayo. So, bantayan nyo lagi ito pag binabaha kayo. Kasi nag-i-stack up yan. Mm-hmm. Ayan. So, yung iba, ang ginagawa dito, para mahugot nila kapag nag-stack up na talaga, nilalagyan nila dito ng hiwa. Ginagrinder nila dito sa ilalim. Sa kanila, ini-spray ng W D forty hanggang sa um, kumalat siya sa ilalim. Kasi kung mapapansin nyo to, ayan. Hindi, ito, yung diameter nito hindi katulad nung nasa gilid, dalawang gilid. Kasi sinadya nila yan para pwede nyong magkaroon ng allowance, tas dito papasok yung ano, dito magsisimula kumalat yung W D forty na i-spray. Kaya, kaya yun, di, yun sa mga mekaniko na diskarte, binubutasan nila to para dito nila ma-W D forty. Bukod dito, i-spray nila dito, i-spray nila dito. Sa gitna din, ini-spray nila. So, yun. Basta ang pinaka-importante, ano, banayad lang yung pokpok nyo kasi mapupersa yung ilalim ng makina nyo, babasag. So, kung pagpokpok nyo, hindi pa rin siya umuusog o hindi gumagalaw yung ehe, um, kailangan nyo na ng diskarte dun. Yun nga, yung bubutasan yung gilid ng center stand. Kung hindi kayo marunong, ano, pagawa nyo sa mekaniko kasi sensitive din yung ilalim ng makina natin. Yun lang. Kabitan natin yung center stand na binili ko. Aftermarket. Pupunasan ko na muna. Tapos lalagyan ko ng panibagong grasa. Para um, fresh. Kasi may mga dumi-dumi na rin na kumapit dyan eh.
Pupunasan ko na lang siya. Para hindi ko na kailangan tuyuin kasi magdidilim na din. Ayan, pwede na yan. Tapos yung grasa na ilalagay nyo dito, kailangan high temp din. Itong gamit ko, uh, grasa ng truck to. Ilalagay nila sa mga bearing nila. Tapos, ikakalat ko to doon, dito. Sa part na to. Saka siya, saka siya ipapasok-pasok dito para kumalat yung grasa sa loob. Ayan, iniikot-ikot ko lang. Para yung grasa kumalat sa loob. Sayang to. Ayan. So mga tol, babalik na natin. Uh, unahin ko lang iporma yung center stand bago natin ikabit yung ano. Hmm. Sa kabila pala dapat. <laughs> Sorry. Sa kabila, sa kabila. Lipat tayo. Sa pagbalik ng center stand, um, ganito yung itsura niyan. Tapos merong nakaumbok dito, banda. Doon niya ipapasok tong bilog. So ito yung, ganito yung forma niyan pag binalik niya. Balik na natin yung lock, tapos kakabit natin yung spring dito sa kabila. Pero balik na muna natin yung lock para hindi na gumalaw. Ngayon, pwede na natin siyang i-center stand bago natin kabit yung spring. Ayan, so sa pagbalik ng spring, um, gamit, gamit lang ulit kayo ng ganito. Mas maganda ko mas mahaba para mas may, ano, may puwersa. Gamitin nyo lang din ulit tong leverage. So, ayan. Yung pagsasabitan nito is ito. Yung tangkay kanina. Ayan, yung nasa itaas. Tapos, since um, wala siyang katulad nitong sa stock natin na may sabitan talaga, dito siya sinasabit. Sa stem na to. Ayan. Kasi yung sa stock meron siyang ano, nakausling bakal. So, ganun lang ulit. Try natin.
Guys, they some fucking loose screws. Chop, chop up, make a nigga flip, boy, fuck your deuce deuce. Had to go and get some cash, had to cop some new shoes. Gotta stay on top, just how I'm supposed to. If these niggas talking, say fuck 'em, they don't know you.
Kailangan ko ng mas mahaba.
Nah, nah, they don't know you. If they hating on the low, tell 'em fuck you. My niggas ain't on they own, so you know we gotta get that. Young niggas say she in your shop, but the Draco no kickback. There's soldiers out here on the block serving S and A. My nigga, it's okay if you ain't never been through that. Nah, nah, I gotta stay on task. Yeah, yeah, I'm on your ass.
Try natin.
Why you speeding? Why you going so fast? Why this lifestyle moving so fast?